Mal.
Ano?
Mal.
Ano nga?
Saan kaya maganda pumunta ngayon?
Bundok siguro tapos nakita yung dagat.
Tapos dagat na rin tayo diretso.
Pwede. Kaya guys, tara! Samahan nyo kami sa aming panibagong paglalakbay. Saan nga?
Siyempre, sa lungsod ng Puerto Princesa. Matapos ang ilang minutong biyahe ay narating na namin ang Barangay BACUNGAN. Nagpahangin na rin pala ako ng gulong ng motor para handa sa anumang madadaanan papunta sa aming destinasyon. Katunayan, may pasok talaga kami ngayon. Gumala lang saglit bago humarap sa mga hamon sa trabaho.
So, mamaya pa po ang aking pasok, alauna. So, nagsaglit muna kami magpunta dito. Kahit maulan. <laughs>
Bili tayo ng tubig.
Oh, may prutas.
えええええええ。
Ay, gulay pala, hindi prutas.
Meron. Uy, dala-dala ko yun.
<laughs>
Meron tayo.
Ayan, oh, ang aking paboritong gulay. <laughs>
Kamatis. Matapos mamili ng makakain ay tinuloy na namin ang aming masayang paglalakbay. Oy, oy, oy! <laughs> Ayusin mo! Ayusin mo!
Oh, no. Guys, ganito ako ka-sweet sa kanya.
Ayusin mo nga! Ayusin mo nga sa ulo ko, hindi nga nakayos.
Inaayusan ko pa yan, guys.
This old town still dreaming
Baguio feel!
Ayan na.
of the open road.
Woo! I love you!
I've been here for far too long.
Oh! <laughs> Nasa Baguio lang tayo.
There's so much more than this I know.
Wow!
It's been years since I've been gone. I miss the way it feels to.
Yeah. Finally!
Karating din guys, pero tingnan mo yung view. Ganyan ang gusto nating view. Grabe. Grabe, parang sarap. Sarap akyatin yung area na yun. Di ba?
Sana, oh, grabe hamog.
Grabe yung hamog. Lamig dyan. Kailangan mo magano dyan. Kailangan magdala ng 10 kumot dun.
<laughs> So, wala pala kaming pera, guys. Wala kaming pambayad ng entrance.
So guys, pasok tayo sa loob. Tatanungin natin si Kuya. Kuya, Kuya, kamusta? Picture-picture lang kami. Ayun o, West Philippine Sea, atin ito. Go, go, go!
Ah, saan ba? Oh, ang ganda, oh. Oh, ayan, guys.
Oh, ang ganda naman dito.
So guys, finally, we're here. Talaga napaka worth it ng ating maagang biyahe. Grabe. Tingnan yun guys, oh.
I will tread down a lonesome track, set my eyes on the wild and won't look back. I will follow where my heart reacts. Venture out to the great unknown. Find a place where I can feel alive again. Throw caution to the wind. I'll find my feet on the way. I'll find my feet on the way. Climbing up from the valley below, seeing places and faces I've never known. I will follow to the open road.
Kasi kabalik ko lang dahil di makapagpaningas ng others. <laughs> Pero akong dalang buho. Nangawat ako dun sa <laughs> nanguha tayo ng buho dun sa labas. Tapos, siyempre, nanghingi tayo ng karton. Naging challenge sa amin ang makapagpaningas agad dahil maulan at malakas ang hangin. So guys, ito yung lulutuin natin. Pero sa huli, nakapag-ihaw din.
Let's go around the world. Just you and me, we can see it all.
Hala, ang taba.
<laughs>
Ang taba. <laughs>
Kumain na.
Guys. Grabe. Grabe, butod. <laughs> Eh.
Nasa tamang kusina lang talaga ako. Sarap kasi ang magluto eh.
Ang sarap. Pero late na po ako sa trabaho, guys.
Bakit? Papasok ka sa trabaho? Papasok ka pa ngayon?
Huwag na.
Ha? Bibits tayo tapos papasok sa trabaho? Ano ba yan?
Lamok.
Aray! Aray! Sinampal ako. Sinampal ako, dinaan pa sa lamok.
A few moments later.
Nauna pa tumikim sa nagluto. Sa naghirap.
Sarap ba?
Lord, maraming salamat po sa patuloy na gabay at pag-iingat niyo sa amin saan man kami maglakbay. Patuloy niyo po nawa kaming ingatan at gabayan, hindi lamang sa daan, kundi maging sa landas ng buhay na aming tinatahak. Amen.
Ang lakas na ng ulan, mahangin, pero kain tayo. Para kahit umulan, busog tayo. Sa pamilya namin <laughs> dyan, kami dito. Guys, maglalaro kami. Bato-bato pick, kung sino mananalo, siya muna yung kakain. Ha? Okay? Go, 1, 2, 3, go. Bato, bato, pick. Talo! <laughs> Isa lang, isang kain lang. Go, go, go. Talo! Lipat tayo dun sa baybay. Sulitin natin yung bayad.
We found our place on the branch of an old gum tree.
Pulguso! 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 Pulguso!
Our feet would sway to a voice in the breeze, and birds would sing.
Maulan ba sa inyo?
Kasi maulan din dito.
Abutan man ng ulan, mainitan at subukin ang pagkakataon na ay patuloy tayong maglalakbay. Dahil kami naniniwala na sa bawat lugar na ating mapupuntahan, hindi lamang alaala ang naiiwan at nabubuo, kundi pati na rin ang mga aral na ating babaunin sa mga susunod pang paglalakbay.
I'm leaving home for the coastline, someplace under the sun. I feel my heart for the first time, 'cause now I'm moving on, yeah, I'm moving on.